Guys, dito tayo sa may kalabaw na tumuna na, guys, sa iyang kuan, sa iyang tunaan. Ayan, dito na siya, guys, talaga. Ayan na siya, guys, oh. Nagtampisaw na siya, guys. <laughs> Kanyang ano, sa iyang tunaan ba. Yan oh. Initan gyud siya, guys. Kanina pa yan, nagkasabsab pa ganinang mga alas 8 siguro, alas 9. Mo tingkuan nila dai karon. Tingtuna. Yan siya, guys, oh, tampisaw na. Mo na ikalipay sa mga kalabaw. Yan ang kinabuhi nila, guys. Buhay kalabaw. Ayan. Hello. Hello, kalabaw. Ayan. Nainitan ka na, no? Ha? Oh. Ay, sa wilik-wilik dia, oy. <laughs> Wala. Masaya na siyang nagano. Nakaligo na sa kanyang tunaan. Ayan. Oh, di ba, mga guys? <laughs> Yan ang mga kalipay sa mga kalabaw. Pag once na mainita na sila, yan ang gagawin nila. Maliligo na sila sa kanilang tunaan. Tunaan man to, guys. <laughs> Yan oh. Oh, di ba? Oh, ang ganda ng ano ng kalabaw. Ah. Hello, kalabaw. Ay, sus. Tuwang-tuwa si kalabaw. Oh, sus. Nagpakitang gilas, oh, kasi nabidyohan siya, oh. Ano? Dami pa namang amigas dito. Agoy. Ala, sige. Oh, ala te. <laughs> Sige. Daming lamok, no? Oh. Ano yun siya, guys, kasi daming dumadapo na alo. Ayan oh, lamok. Yung tinatawag na lamok. Oh, lamok sa, oh, ay langaw. Daming dumadapo sa kanila na langaw. Kaya yung minsan yung ano nila, oh, yung tenga nila, oh. Gumagalaw. Kasi na kiliti sila, guys, oh. Ang daming ano, yung bang langaw sa ano, o lamok sa kalabaw. Yan, dumadapo sa kanya, dami. Ayan oh, lamok yata yan, oh. Yan oh, ang lamok. Hindi naman alam kung tawag ang mga insekto na sa kanila na, be. Ay, oo nga. Lamok. Yan oh, dumadapo sa kanila. Ayan. Dito yung ano niya, guys, oh. Ubog na siya diha. Nagpalamig talaga kasi sobrang init, oh. Sobrang sikat ang araw, oh. Grabe, sikat ang araw.
Ano, saya ka na dyan? Komportable ka na, kalabaw? Oh. <laughs> Alam niya kinakausap siya, oh. Oh, ano, sino mo? <laughs> Agay, takot naman ako nito. Baka mga biglang tatayo, no? Hahabulin ako. Agoy. Ano? Ano, kalabaw? Hello. <laughs> Baka biglang tatayo, ano? Nako. Kuripas di kong takbo nito. Layo pa sa ano to. Ang takbo ko nito. Kasi pag ang kalabaw maghumabol sa'yo, nako. Bilis din to eh, kaysa tao. <laughs> Thank you for watching, guys.